Hello, magandang gabi pong muli sa ating lahat. Ngayon po ay nandito na naman po tayo at isang pamamaraan na naman upang ang ating mga partner ay pakaibigin tayo, pamahalin tayo ng walang kapantay. Yung talagang mamahalin tayo ng tayo at tayo lamang ng habang buhay. Kung sa tingin naman ninyo ang inyong mga partner ay talaga namang tapat sa inyo, faithful, hindi nyo na po ito kailangan gawin. Ngunit kung kayo po ay may alinlangan at ang inyong mga partner ay sa nakikita ninyo ay may pagkapilyo, ay pwedeng-pwede po natin itong gawin. Ngunit bago po tayo gumawa ng anumang ritual, tiyakin po na kayo ay may 100% paniniwala, may sapat na oras at dapat po ay talagang gagawin mo dahil gusto mong gawin ito, hindi po lamang dahil napipilitan ka, kundi dahil gustong-gusto mong gawin ang ating itinuturo. So ngayon po, may kailangan po tayo dito. Kailangan po natin ng cinnamon powder. Kailangan natin ng asukal. Any kind of color ng asukal, white or red, ay pwede natin gamitin. At kailangan natin ng honey. Siyempre, kailangan din natin ng plain na white na papel at ballpen. Panulat, kahit ano pong panulat ay pwede po natin gamitin. So ngayon, kapag handang-handa na po tayo, kapag talagang malakas na ang ating hatak ng energy sa ating katawan, at nakafocus na tayo sa ating gagawin, ay pwede na tayong mag-umpisa. So pwedeng-pwede po ito gagawin ng Martes or kaya naman Biyernes, kahit anong oras bago po kayo matulog. Unang-una po, kuhanin mo ang papel at ang ballpen. Any kind of panulat ay pwede natin gamitin. Isulat mo ang kanyang kumpletong pangalan ng tatlong beses. Kumpletong pangalan. So, ibig sabihin, halimbawa, siya ay si Robert J. Dornan. Kumpletong pangalan po. Kung alam mo ang kanyang kapanganakan ay mas mainam, ngunit kung hindi naman, basta kumpleto pong pangalan. Tatlong beses. Ayan, Robert J. Dornan. Tatlong beses po natin nga guys isusulat. Pagkatapos po natin itong masulat ng tatlong beses, pagkatapos po natin masulat ng tatlong beses, ayan, tatlong beses, ay atin pong itutupi ang papel papasok sa atin hanggang sa ito po ay lumiit. So ayan, 1, 2, 3. So ayan, papasok po ang papasok po ang ating pagkatupi sapagkat tayo po ay humiling. So muli, atin ito muling tupiin ng tatlong beses, papasok sa atin. 1, 2, 3. So ayan guys, tinupi natin ulit ito ng tatlong beses. Ngayon po, isit aside muna natin ang papel dito. Ayan, ilalagay muna natin dito yan. Ngayon po ay kumuha ka ng kalahating kutsara or isang kutsara ng asukal. Depende po sa inyo. So ito po, kukuha tayo ng isang kutsarang asukal at ilagay natin ito sa ating baso.
Ngayon, kapag nandyan na po ang ating asukal, wala lang po akong honey, ngunit kailangan po natin ng honey. Lalagyan mo ang ating asukal ng 3 kutsara ng honey. Tandaan, 3 kutsara ng honey. Kapag nailagay na po ang ating honey, ay haluin natin itong maigi hanggang sa maghalo ng husto ang ating asukal at ang ating honey. Pagkatapos po niyan, naihalo na pong mabuti ang ating asukal at ang ating honey, ay saka mo ilalagay ang ating papel dito sa taas. So ayan, ilalagay mo ang ating papel. Pagkatapos mo mailagay ang papel, ay kumuha ka ng isang kurot ng cinnamon powder. Ang cinnamon powder ay isang napakabisang pangtawag or panghalina ng pag-ibig upang ang pagmamahalan ay mananatili at laging nariyan. So ayan, ilalagay natin ang ating isang kurot ng cinnamon powder. Sa mga wala pong cinnamon powder ay pwede naman pong walang cinnamon powder, honey at asukal lamang. Ngunit mas maganda po sana kung tayo ay mayroong cinnamon powder. So ayan, kapag nandyan na po lahat, ay hahawakan mo ito. Hahawakan mo ito, bigkasin mo ang kanyang pangalan. So hihiling tayo ng 7 beses. Bigkasin mo ang kanyang pangalan. So halimbawa, sino ang sinulat mo? Si Robert G. Dornan. Bibigkasin mo si Robert Dornan. Ang ating pag-iibigan ay magpapatuloy at lalong tatamis tulad ng asukal at honey, at ang sinamong ito ay ang magpapanatili ng ating pag-iibigan habang buhay. Muli mong bigkasin ang kanyang pangalan, kahilingan, bigkasin ang kanyang pangalan, kahilingan hanggang sa 7 beses. Muli guys, kapag tayo ay humiling, hindi po pwedeng humiling lamang tayo na at bibig lamang ang ating ginagamit. Dapat po ang ating kahilingan ay buong buo natin itong bibigkasin at nanggaling dito sa ating puso. Hindi po yung basta na lang natin sinabi, dapat po ay habang hinihiling natin may damdamin. Dapat po may damdamin at buong buo ang ating pagkakabigkas. Pagkatapos pong humiling ng 7 beses, ano pong gagawin natin dito? Ilagay mo ito doon sa iyong silid. Saan mang parte ng iyong silid, basta dapat po ilagay mo ito sa hindi makikita ng kahit na sino. Upang hindi po ito langgamin, pwede tayong gumamit ng maliit na baso, like shot glass, or kaya naman ay baso na maliit na pwedeng-pwede nating ipatong ito sa isang lalagyan at lagyan ng tubig para po ito ay hindi langgamin.
So, kailan naman natin ito pwedeng tanggalin doon? Maaari natin itong tanggalin doon kapag nakikita mo ang iyong partner o ang iyong kasintahan ay naging mas malambing na sa'yo. Pwedeng-pwede mo na itong tanggalin. Hanggat hindi mo pa nakikita na nangyayari na ang iyong kahilingan, ay hayaan mo muna ito. Once po na tinanggalan niyo na ito, ay ilalagay po ninyo ito sa isang puno or sa isang malagong halaman. Habang nilalagay mo ito, ay sasabihin mo, tulad ng puno or ng halaman na itong lumalago, magiging ganun ang ating pag-iibigan. So, ayan po guys, muli pwedeng gawin ito ng Martes or kaya naman ng Biyernes bago po matulog. Basta't magtiwala po tayo ng lubos at syempre wag na wag natin kalimutan ang sabayan natin ng panalangin. Ayan lamang po guys, maraming maraming salamat po at magandang gabi sa ating lahat.